Hello po! Ito na naman po tayo, nagutom naman tayo kaya naisipan po natin na magluto ng ulam. At syempre sa ulam po, pagdating po sa ulam, ang paborito po ay ang walang kamatayan dinuguan. Kitang-kita naman po ninyo sa kulay ko, guys. <laughs> Ang puti, di ba? Ang puti. Sing kulay ko po ang dinuguan. So, diyan po ako pinaglihi ng aking nanay sa dinuguan. So, wag na po kayo magtataka kung ba't ako'y maitim, kung ba't ako'y nugnog, no? So, sa oras na ito guys, so, luto-luto tayo ng dinuguan. Ayan. Super gayat-gayat. So, ng bawang sibuyas at ginayat-gayat minus mekos ang karne. And syempre, gisa-gisa. Ayan. Papulahin muna natin yan. Ayan, papulahin muna natin. After mapula-pula na siya, saka natin siya lalagyan ng mga anik-anik, mga bawang, sibuyas, at iba pa. Ayan. So, habang nagluluto tayo, ayan, guys, gusto ko po magpasalamat sa inyo na sa inyong pagtangkilik, sa inyong panonood sa aking mga vlog, sa aking mga video. And sobrang na-appreciate ko po yung mga nag-share ng aking mga video and nagla-like, nag-share, comment. So, and sobrang malaki pong tulong para sa akin yung may nagla-like, may nagko-comment. Siyempre, lalo na lalo na yung mga nag-share kasi yung mga friend ninyo makikita yung aking mga vlog. So, pag nakita, manonood. So, another views yun. So, maraming maraming salamat guys sa inyong pag-share. Yan. Siyempre, pag kayo po yung nanood, mag-comment-comment na rin po kayo. Mag-like, like, like na. Ayan po, natapos na po natin ang dinuguan. Maya-maya po ay kakain na tayo, no? At meron po tayong bago ngayon nabalita ang gamot daw. So itong gamot na ito ay marami daw, halamang gamot siya. Helbar. <laughs> Helbar? Kung siya halamang gamot na kung saan epektibo daw. Pakinggan natin.
Ba't tawa-tawa ka? Ha?
Ano?
Ito.
Ano nga yan?
Pansit-pansit.
Pansit-pansitan, hindi lato-lato. Ano ba yan? Lato-lato tuloy.
Ha? Uminom ka ng lato-lato para gumaling yan.
Meron nga ako doon. Nanghingi ako doon kay teacher.
Diba, marami.
Oo. Hugasan ko yung
Ano tita, lato-lato tawag dyan?
Nilabas ko yan kasi. Hindi, pansit-pansitan.
pansit-pansitan yan.
Lato-lato, kung ano-ano na lang binabanggit.
Yun naman pala. Pansit-pansitan, kala ko lato-lato. Ano ba naman yun? <laughs> Ba't ko saan ko ba nakuha yung lato-lato na yun? <laughs> <laughs> Ayan si Tita Needs, masakit daw po ang kanyang mga kasukasuan kung ano-ano. Sabi ng aking Mother Earth ay, ang sabi niya ay uminom daw po siya ng pansit-pansitan, hindi po pala lato-lato. Ako guys, meron ako i-share sa inyo. Mahilig ako sa tutong ng kanin. So, kakain tayo ngayon. Panoorin po ninyo ang aking pagkain ng tutong.
Wala nang ano, wala na siyang pagkain.
Wala na. Ubos na.
Nanimot na siya ng tutong.
Nanimot ng tutong.
Ah.
Ninimot ko.
Ang ginagawa ko dyan guys, tinutubigan ko siya. So kahit may kanin kami, ang gagawin ko talaga, tubigan siya. Alisin ko <laughs> muna yung mga kanin. Tapos lagay ko sa isang lalagyan. Tapos pag may nakita ko yung tutong, tutubigan ko. Ayan. Kumain po tayo dyan, dinuguan po yung ating ulam. Yan, kaunti lang po yung kinuha ko ng dinuguan kasi kapag dinamihan ko na naman yung dinuguan, ay mapapalaki na naman ang kain ko guys. So, kaunti lang po ako mag-ulam, marami po sa aking kanin, kaya mataas ang aking sugar. Oh, hindi ko naman alam kung bakit, hindi naman ako sweet. At ito naman po ay mga bata, yung ganap namin kanina, may kids activity kami rito sa Puso ng Ama Foundation. Ayan, bawal po ipakita ang mga mukha ng mga bata. Siyempre, meron po kami tinatawag na Privacy Act at Child Policy. At dahil po nauuso dito sa aming lugar ang mga pabitin-bitin na bote na merong anyel, yan. Yes po, bote po na may anyel. Ibibitin po sa ating mga bakod. Ang purpose daw po nito ay para hindi dumumi sa tapat ng ating bahay ang mga dumi, ang mga aso, mga dumi. <laughs> Ayan, so testingin natin kung effective kasi dito sa aming lugar, napakadaming pupo sa umaga. Opo, pupo, tae, tabi po sa mga kumakain, no? Sorry naman po. Ayan, napag-usapan lang natin dito sa ating vlog. Kasi naman po, tuwing kakalinis lamang ng mga mamshi natin, ng mga volunteer. Ay, agoy, mamaya-maya, nandyan na ang mga aso, magdumi na, magtae na, agoy. Diyos ko Ginoo, ginawa ng CR ng mga aso itong harapan at itong may gate. Eh, paano kung may mga bisita? Ay hindi nakakahiya sa ating bisita sa mga donors, no? Kaya tayo napaisip ng paraan at masubukan ang mga nangyayari dito sa Payatas. Bakit kaya ang dami mga nakabitin dito sa lugar namin sa Payatas? Ay ang na bahay na may mga bitin-bitin. So, Nagtanong-tanong ako, ayun, yung pala ang katotohanan, ang sabi sa pananiwala ay, pag nagsabit ka daw nito, sa iba na daw dudumi ang mga aso, hindi na sa tapat ng inyong establishment o bahay o mansyon or depende sa lugar ng iyong kinatatayuan ng bahay, no? <laughs> Ayan. So, kasama po natin ang ating mga tita at tito na nagsasabit ng pampataboy sa mga natatae na aso. Ayan. So, syempre, mahalaga na may pet tayo. Pero syempre, alam natin din sana yung obligasyon natin sa mga pet natin, no? Kung paano natin i-manage yung kanilang mga pupo. Ayan. So, ako naman po ay pet lover. So, sa mga may aso po natin dyan, ang dami dito sa Payatas talaga. Parang jogging ka, nako, Diyos ko, pag ikaw ay aanga-anga, ayan, makakatapak ka ng mga pupo. Ayan. So, hindi lang naman po dito sa aming lugar, kundi dito sa lugar ng Payatas, ang dami-dami talaga mga aso. Tapos pag may mga dog pound, yung mag-operasyon ng barangay, itali ang mga aso. Pag alis ng dog pound, ay pakawalan ang mga aso. Guys, dito na muna natin tinatapos ang ating vlog sa araw na to. Depende sa inyong panonood at maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin, pagtutok sa aking mga ganap sa araw na to. So, ayun guys, hanggang sa muli po, paalam, bye-bye!